Bago mo isarsay, ano, birahin mo yung ano, yung tawag, palaman, ano, yung
Ayan guys, welcome back to my YouTube channel, Toron Kalikot guys. So ayan guys, meron kasi akong kasama na tricycle driver na uh, yung pasahero namin naiiwanan yung
Lang sa atin yan.
Mm.
cellphone niya. Kaya ito, ito yung cellphone niya guys, yan oh.
palaman mo yung ano, yung tawag niyo.
Ayan, kung napapansin nyo guys, yan yung cellphone niya.
Ano yung money na, ano, yung tawag to, money.
Ayan, ito yung naka-profile ng may-ari ng cellphone niya guys. So ngayon guys, uh, ito yung nakapulot ng cellphone.
Yan ang nakapulot.
Ayan, naiwan sa sidecar niya.
Ah, mayroon na.
Ayan, shout out pre.
Pre, set out.
Shoot out.
Ayan.
Oh, inaantay na may-ari.
Ay, antay lang namin yung may-ari talaga sa Saudi yan.
Sa uli ba? Sa uli.
Kasi hindi pwedeng angkinin yan kasi hindi atin yan.
Pinagpawisan din nila.
Kailangan
Ani sa buhay. Pag driver, shoot lover.
honest tayo.
Yeah.
Sweet lover tayo dyan pagdating sa
<laughs>
So ayan guys. Ngayon itong cellphone na to guys, isusuli talaga namin sa mismong may-ari.
Nantay lang oras. Parating na.
Ayan guys, ito yung ano, ito yung may-ari oh. Ayan, kung napapansin nyo guys, yan yung may-ari. Yan yung profile ng may-ari. Ayan. Kaming mga tricycle driver, baga
Pauwi na.
Anis.
hindi kami ano, baga honest kami dito.
honest yan.
Ayan, mga honest kami. Kung ano man yung mga naiwan sa amin dito, binabalik namin dito.
Hindi pwede tayo.
Automatic.
Ah.
Ito na yata yun.
So ayan, nandito naman kami ngayon.
Ito na yata yun.
Hinihintay lang namin yung may-ari ng cellphone.
Ay, hindi, hindi.
Kasi kumbaga tinatawagan na namin. Ayun nga, wala pa kaming kita. Kasi hindi naman na ano, yun, kaya inaano namin yung
Ay,
Ah, ito na may-ari.
Ay, ito, ito na yung
kan te, kanina pa namin kayo nantay, te.
Ito na, ito na. Oh, taga Sunrise to. Kilala mo taga Sunrise pala to.
So ayan
Totoo.
<laughs> Oh, taga Sunrise pala to.
guys, nandito na yung ano, yung
Ito po yun.
Pag dito kasi niniwan sa to dati, balik yan automatic.
ayan, shoutout nga pala sa ating mga viewers. Ito yung ano, ngayon dumating na nga yung guys, yung may-ari ng
Taga Sunrise sa atin.
Pero huwag lang kayo
cellphone.
Di.
sumakay sa ibang toda.
Ngayon titingnan natin kung ano yung
Wala, wala kayong
Nabilin na.
sasabihin ng may-ari ng cellphone.
wala kayong babalik.
Kinuha lang ko.
Ayan, ito yung nakapulot.
To, ito na ito.
Ayan.
Oh. Ako nakapulot
Yan na may-ari.
Tricycle driver yan.
na.
Oh, ito na may-ari. Shout out mo yung may-ari.
Ayan.
To.
Ayan, ito yung ngayon guys, ito yung may-ari ng
Ayan,
Yan ang dumating na may-ari.
cellphone. Ayan, dumating na.
wala, walang, walang load yung ano, cellphone.
Opo, walang load.
Pinaludan,
Sabi ko nga,
Tawag ako ng tawag.
pinaludan namin. Pinaludan.
eh, ito,
Gusto namin tayo makontak
Oh,
nagpaload
kayo eh, para
ngayon, ito na nga
ako, tas doon ko na
mabalik si...
yung ano, ayan.
kumuha nung ano, nung number, sabi
Oo.
Guys, sobrang excited guys kasi
ko, text mo na lang kasi,
Ito kasi ang nag-pro ko na yung
nandito na yung ano, yung may-ari ng cellphone.
Isang araw tayo minawala yung cellphone.
Oh, thank you, kuya.
Binalik namin yung pa pera, yung
kasi na.
ayan po.
wallet.
So ngayon, nandito na yung
Ay,
Hindi. Pag nagtoda, asa kayo, huwag kayong sakay sa toda, ibang toda.
may-ari ng cellphone. Ano natin guys kung anong sasabihin ng may-ari ng cellphone. Ito yung may-ari.
Kasi dito tayo eh.
ayan pa, ano na lang siya ko lang.
Kuya, oh, siya yung nasakyan ko kanina.
Tatay?
Oh, andyan ah, andyan.
Kanina pa namin kayo ng kontak.
Ah, kuku kukunin na daw yung ano, cellphone.
Hindi, taga rito lang naman kami. Taga, eh, kilala ko to, taga Sunrise ano.
Ayan guys, nandito na yung may-ari ng cellphone. Ayan. Ayan yung may-ari ng cellphone guys.
Hindi, dito na bahay niya sa loob na.
Dito na, may bahay na siya, nakabili na siya dito ng bahay.
Ah, sa Sabil na. Sabil na.
Hmm.
Oo.
Kuya, pwede ko na kunin.
Ngayon ma'am, ito yung ano, ito yung cellphone nyo ma'am.
Oo, sige na. Pasok, may pasok pa kasi ako bukas.
Ito.
Oh, yan, para na, na,
Ngayon ma'am, hindi namin to inaano, binubuksan lang namin to dahil para makontak kayo.
Para makontak kayo, ma'am.
Pa ano na lang ha.
Thank you po, kuya.
Gusto namin kasi ibalik sa inyo.
Baka, kasi may chinat po ako na ano yung pangalan kasi pinicturean ko yung cellphone tapos
Ayan.
Yung mga
sinend ko doon.
Oh, kasi hindi po kasi makontak.
kaibigan nyo, gusto namin ibalik sa inyo, te.
Kasi wala akong load kanina, sabi ko magpapaload na lang ako kasi hindi naman sinin.
Hindi kami interesado eh.
Pa ano na lang, pa hingi na lang po ako ng ano, pasensya.
Yung mga kaibigan, mga friends ba? Gusto namin talaga ibalik sa may-ari.
Ito po yung pangalan.
Kasi kung taga dito naman ho eh.
Yung ano, ay Kenji.
Mm.
Ay, oo, kaya pala. Sabi ko, sino, kanino to?
<laughs> Kilala mo yan.
Mm.
Gusto namin kasi
Kasi friends ko yan.
Ah,
ibalik talaga yung mga friends nyo, mga friends niya sa cellphone.
Kasi hinahanap po namin lahat ng mga kontak para makuha nyo po yung
contact nyo ba para
Kasi hindi siya sumasagot
cellphone nyo.
para yung cellphone.
Yung para maano nyo yung cellphone nyo
dati una.
para makakuha ng
kasi
Sabi
cellphone nyo.
wala kasing ano, dito lang kami kumukuha
ko hindi yata online to. Sabi ko
Kaya
di.
magpaload na lang ako.
pala nag-chat siya. Sabi ko, bakit ganito yung chat ni Kenji? <laughs>
Ah.
<laughs>
Magtaka ako. Thank you,
Huwag ka lang
Ah, sige.
kuya.
So ngayon
mag-alala, te.
Bye, thank you.
guys, yan.
Paano na lang? Ayan, ayan ang
Pag dito kasi siya
Ayun guys,
bigay mo na lang
Thank you,
ito
cellphone.
nagpunta, balik lahat.
kuya.
yung ano, yung may-ari ng ano, yung cellphone.
Pero pagka iba kayo sumakay, hindi namin alam yun.
Follow nyo na lang yung vlogger yan.
Ayan, yung oh, yung uh, nakapulot talaga ito si Paring Junior yan.
Ay, vlogger ka, kuya. Follow Thank you.
Oh.
O, kasi kanina, tinanong ko si kuya. Sabi ko, kuya, yung
Ako, ako kilala ko to eh.
Pag
cellphone ko
Tagal ko
dito kasi sa
<laughs> nawala.
naka-sunrise ako eh.
Sunrise, sa atin, di ba?
Oh, ayan.
Wala nga eh, kaso
Ito, kilala ko to. Lagi yung bata ko, lagi yung sa sunrise. Bata-bata pa to ngayon.
Ito Sunrise nakatira dati.
Oh, ito.
Ayan, ito, ayan guys.
Kilala ko ngayon.
Ito yung <laughs> may-ari ng cellphone.
<laughs> Eh, sige, bigay
Harap ka na.
Ayan guys, kung napapansin niyo guys, yan yung may-ari ng cellphone.
mo na, bigay mo na.
Ang vlogger to eh.
Thank you, kuya.
So, ayan.
Thank you.
Oh, ayan. Ayan yung ayan.
Thank you po. <laughs> Follow kita sa vlog ko, kuya.
Sige, te.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Thank you po. Kuya,
Turong kalikot, day.
Toron.
thank you rin, kuya.
Day, turong kalikot, turong kalikot.
Oh. Thank you po ah. Maraming salamat po.
O, sige, te.
Ayan. So, sobrang ano. Ayan guys.
wala.
<laughs> Nakuha na.
Para tayo yan, wala.
Oh.
Wala lang.
Ayan.
Sabay uwi.
<laughs>
Walang nangyari.
Ganun-ganun na lang yung Red Horse. Ganun, wala man lang.
Ayan guys, maraming salamat guys sa aming mga tricycle driver guys. Hindi naman kami lahat na mga ano guys. Kung may naiiwan lang sa aming tricycle, binabalik
Hindi ko mahingi, hindi kami humingi.
Hmm.
Hindi naman
namin guys ng
Balik
kami nanghingi
maayos.
namin yan.
ng ano.
Kaya,
Ang sa amin, kusang loob lang sana eh. Wala mang loob eh.
Walang loob.
walang loob.
Walang loob.
Kusa na lang ginawa.
Puro labas.
Wala loob, kusa na lang. <laughs> Kusa ginawa.
Oh. <laughs>
<laughs>
So guys, maraming salamat guys.
Sabi ko, te, kanina pa kami nanantay, nalasing na ako eh.
At kung bago lang kayo sa aking channel, please like, share, subscribe, at pindutin niyo yung bell button para updated kayo sa mga bagong drivers.
Wala, wala man lang. Hindi ano lang yung kasi siguro to, nangupahan ng siguro yun.
Toron Kalikot T V.
Hindi, tagal mo sunrise yan. Hindi yan nangupahan sa bayan.
Yan guys.
Kasi tagal na yung bata. Pero